Bukod sa mga nagagandahang tanawin, kilala din ang Mindanao sa mayaman nitong agrikultura tulad na lamang sa Kabacan North, Cotabato na may isang agriculture tourism site na bukas na muli sa mga turista at pinagkakakitaan pa ng mga residente. Kung saan yan, alamin natin kay Shahana Mangasar ng PIA Soccsksargen.
Balik na ang sigla ng ipinagmamalaking Lake Pisan ng Kabacan, Cotabato na makikita sa Purok Tagumpay. Ito ay matapos buksan sa mga turista ang naturang lawa na isang agritourism site noong nakaraang taon. At bukod sa mga bisita, may hatid din itong biyaya maging sa mga residente sa naturang lugar. Ang lawa na dinevelop sa tulong ng Department of Agriculture ang pangunahing source ng tubig ng mga magsasaka ng palay at maging ng mga may-ari ng fish pond sa Barangay Pisan.
Noon, malungkot talaga dito. At saka parang bukid-bukid, walang kalsada. Noon, yung nag-umpisa ang lake, yung bagong bukas, talaga masaya na. Yan na. Ay maraming pumupunta na tao.
Sa tulong ng lokal na pamahalaan ng Kabacan at maging ng Department of Tourism ay naayos at nasementuhan ang daan papunta sa nasabing pasyalan.
Kung gusto niyo pong ma-enjoy itong Pisan Lake dito sa Barangay Pisan, Kabacan, Cotabato, punta na po kayo dito, napakalapit lang, napaka-accessible po. Sementado na po ang daan papunta dito and perfect na perfect po siya para sa pagre-relax at bonding.
Maliban sa pamamangka, maaari ding mamingwit ng libre sa Lake Pisan. Kasama sina Lian Bolongon at Winston Malala, Shahana Duerme Mangasar ng PIA Soccsksargen para sa Bayan.